Nangako si Idol Raffy na ililipat natin ng bahay si Lola. Meron bang lilipatang bahay si Lola?
Opo, yung luma niya pong bahay na nasa likod po.
Ito ba yung tinutukoy mo na bahay ni Lola?
Yes po, ito po yung nasa likod na bahay ni Lola na matatamaan po ng demolition. Yung una niyang bahay nasa harap po. So ito po yung likod na luma niya pong bahay.
Okay. Okay, so ito, hindi naman ba ito tatamaan?
Hindi na po ito tatamaan po.
Okay, dahil sa dulo na to, no?
Opo.
Okay, so malayo. Ngayon, eh, ano ang problema dito sa lumang bahay niyo?
13 years na po kasi ito, kaya medyo tumutulo na po yung bubong at yung kahoy po eh luma na po.
Para sa lola na inapi ng pamilya.
Luma po.
Oo, nakita namin ganito yung flooring niya.
Lupa po.
Tapos ito yung katre ni Lola.
Ito po yung pangalawang katri ni nanay po, ni Lola.
Naku, sira na. Naku, parang pag ito ay hinigaan ni Lola, mahuhulog talaga.
Ito po yung pangalawa. Opo. Kaya po nilagyan nila ng stand kasi gabok na yung luma na po.
Oo. At ito yung inyong ano, bubong.
Lumang bubong po ng bahay. So tumutulo.
Nakita nga namin, maraming butas.
<clears throat> Opo.
Ayan.
Nilagyan namin ng karton, diskarte namin nilalagyan ng trapal pero hindi pa rin po siya sample.
Oo. Kasi kahit lagyan nyo dito ng mga tarapal ninyo ng plywood, aagos pa rin po yung tubig, papasok pa rin, tutulo pa rin.
Yes, tutulo pa rin po. Pasok.
Saka yung ginamit po ninyo na haligi sa inyong bahay,
Eh, puno po ng prutas, rambutan, tapos,
prutas. Nako, eh, pag ito, kaya pa rin pasukin ho ng tubig eh, ang loob.
opo, kahit may kuritina po, mababasa po talaga si nanay.
Mm. At saka ito, nakita nga namin, ito yung karton na binabanggit nyo, no, para hindi umulan.
Opo,
Pero syempre, ang karton, kapag nabasa pa rin yan ng tubig, tutulo pa rin yan, lalambot.
tumutulo pa rin. Yung pinalagyan lang yan ni nanay para daw hindi ma-feel niya yung init, pero in the time, pag umuulan, tumutulo talaga siya.
Mm.
Naging tambakan na lang po ng mga gamit ni nanay na mga luma niyang damit.
Mm.
Tapos ito yung ginawa nilang bagong lutuan po ng pagkain.
Oo. So, dito lang kayo nagluluto nun.
Oh, dito po kami nag-iinit ng tubig para pangkape, tapos nagluluto din po ng kanin. Dito po yung kusina niya dati. Ito po yung lababo, tapos kusina.
Mm.
So ito po yung daan po.
O nako, eh, marami ring butas ito sa'yo.
Opo.
Approve yan kay Idol.
Yes po. Salamat po, Idol.
Sikat ng pag-asa, sigaw ng katarungan, tinig ng lolo't lola, kanyang ipinaglalaban. Sikat ng paninindigan sa bawat probinsya, apat na puna ang nadaanan para marinig ng bayan.
May bahay na binigay, pero kinuha muli. Ang lola'y muling nasaktan, muling umiiyak sa gabi. Doon niya naisip, di sapat ang tulong. Kailangan ng batas, yon ang kanyang layon. Tuloy ang padyak.